Hello, assalamualaikum mga lalabs, mga vayots. Good morning and happy, ano na ngayon, Wednesday. So, oh, day off na naman after tomorrow. Good morning from Kuwait, everyone, and to all my solid Duterte supporters. Hello, hello everyone. Good morning all over the world. Hello. So, pag-uusapan natin, my God, my goodness talaga. Itong head ng International Corrupt Court or ICC ay khalas, tinanggal na no si Karim Khan bilang prosecutor sa kaso ni dating Pangulong Duterte. So it is good news. Aside from that, Karim Khan also has a case in the United Nations for ayun, kanyang pagiging manyak-manyak niya, no? <clears throat> Sexual offense yata yun eh, ang kaso niya sa United Nations. And ongoing din yun. So, wala siyang karapatan na mag-prosecute kay dating Pangulong Duterte dahil siya din naman ay hindi siya malinis. So ngayon, ayon dito sa Archlight News, or balita na ito eh, kahit saan sa Pilipinas, no? ICC or International Criminal Court or Corrupt Court, tinanggal si Karim Khan bilang prosecutor sa kaso ni dating Pangulong Duterte. Good job. Dahil hindi ninyo naman binigyan ng ano eh, pansamantalang kalayaan si dating Pangulong Duterte, interim release, na siya ay 80 anyos na at dapat nasa labas na siya, maghintay siya ng kanyang trial na inuunti-unti ng ICC na dapat nung 23 nung September ang kanyang trial, first trial niya yun. Eh wala. Eh, binayaran na naman siguro itong ICC ng gobyerno ni Bongbong Marcos para i-extend na naman ng i-extend hanggang sa mamatay si dating Pangulong Duterte sa ICC detention facility. Yun ang gusto ni Bongbong Marcos, Liza, at saka ni, ano ba ito, Martin Romualdez. At ang mga kasabwat nilang makakaliwang grupong komunistang teroristang CPP, NPA, NDF, na kung saan ay dyan din sa The Hague, Netherlands, si Joma Sison, kinupkop ang head ng komunista, ng Communist Party leader ng Pilipinas ng <laughs> the Netherlands.
So, diniskwalipika ng mga appeals judges ng International Criminal Court or Corrupt Court ICC si Karim Khan bilang prosecutor sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa posibleng conflict of interest batay sa kopya ng desisyong nakuha ng Reuters. Matatandaan nitong Agosto ay naghain ng motion ang kampo ni Duterte para ipa-disqualify si Khan. Iginiit nila na may malinaw umanong conflict of interest dahil dati nang nasangkot si Khan sa pagtanggap ng mga komunikasyon mula sa mga biktima ng kampanya kontra droga ng dating administration. Kasi kumukuha ito sila dati, binibigay ng kampo nila ni De Lima, nila Hontiveros, yung mga makakaliwa na yan. Tandaan natin si Delilah De Lima Disaba, ang asawa ni Joma Sison ay kapatid niya or tiya ba niya yun. So, link talaga si Dilibog, yung burikat na yan na Jonel, sa mga makakaliwa. So, sila Trillanes, di ba? Laging pumupunta dyan. O kamakailan lang si Trililing andoon. Anong nangyari kay Duterte nung pinasok niya doon sa loob, nahimatay? Baka may ginawa silang hindi masama doon. At hindi din yun pinaalam ng kampo ng ICC sa pamilya ni dating Pangulong Duterte na inalaw nila pumasok doon ang mga kinatawan ng Pilipinas na pinadala ni Bongbong Marcos doon kasabwat ang Philippine Embassy ng The Hague, Netherlands. So, andun si Trililing pumasok according to Pulong, Congressman Pulong Duterte. Ayon pa sa kanila, hindi na dapat lumahok si Khan sa paghawak ng kaso dahil dati na umano nitong nirepresenta ang Philippines Human Rights Commission. Ha, isa pa to. Sa Pilipinas, yung criminal human rights na yan. <laughs> Sa pagtukoy kay Duterte bilang pangunahing suspek. Ang desisyong ito ng ICC ay inaasahang magkakaroon ng malaking epekto sa magiging takbo ng imbestigasyon sa war on drugs ng dating Pangulong Duterte. So hindi natin alam din ito, mga lalabs, mga pards, baka nililito lang din tayo ng International Corrupt Court na to or ICC. Kunwari, tinanggal si Khan, Dahil nga eh pampalubag loob na hindi binigyan ng interim release o pansamantalang kalayaan ang dating Pangulong Duterte na nakadetain dyan sa detention center ng International Corrupt Court na to. Di natin alam kung ano ang kanilang mga laro kasi ang bagong upo din ngayon na kapalit ni Khan na to ay against Duterte din. Siyempre, bayad ang korteng ito ng mga corrupt politician international around the world. Ito yung kahuli-hulihan ko nung <laughs> source ng mga tao pagdating sa korte. O, corrupt. Tumatanggap sila ng millions, billions of dollars from a corrupt politician around the world to prosecute somebody that they don't like or their enemy in politics. So, like Duterte, ayaw ng mga Marcos dahil ang gusto ng Marcos Jr. ngayon, hindi na sila bababa sa pwesto. Gagayahin ni Marcos Jr. ang kanyang ama na yung dating late dictator na si Marcos Sr., kawatan, tatlong dekada pa na nasa Guinness Record, World of Record, no? Na Book of Record. Magnanakaw, number one kawatan sa buong mundo na politiko. <laughs> Binigyan natin ng pagkakataon to correct the mistake. Papatunayang hindi totoo ang akusasyon sa kanila. Abay, <laughs> naging doble, triple pa pala si Bongbong Marcos. Saklap. Tapos ngayon, yung mga Duterte na tumulong sa kanila, mapalibing ang kanyang putang inang tatay. Eh, anong ginawa? Dinala sa The Hague. Si Imelda, convicted yan ng Sandiganbayan during Duterte's term. As president, hindi pinakulong ni dating Pangulong Duterte si Imelda dahil matanda na nga, 90 years old na something ganyan. Eh, si VP Sara, tinulungan si Bongbong Marcos na magiging presidente. Anong ginawa sa mga Duterte ngayon? Yun ang ginigipit. Sa bagay, may gaba, dili magsaba, kagaya ng taong ito, Merisimo Karim Khan, dahil ikaw ay isang corrupt na lawyer, corrupt ka na ano, yung court, your court is number one corrupt international. So, ang masasabi ko lang sa iyo is, meresi, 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 gaba, gaba, gaba. Pikat mo, pikat, natanggal ka.